Ah, meron po akong pasyente ngayon. Taga Malabon daw po sila. Kasama ni pangalan mo?
Joy Boy.
Ni Joy. Gagamutin ko po si nanay kasi meron po siyang dinaramdam. Ay, ano po dinaramdam niyo?
Ito po yung mata ko, yung presya, tapos may butlig sa likod, sa ano, makirot ang balikat ko, makati ang likod ko. Marami po. Hindi nakakatulog.
Mata mo binubulag.
Mm, hindi nakakita yung kanan kong mata.
Pero matagal na po ano, nararamdaman niyo yan.
Ano po ito? Ilang, ilang buwan pa lang eh. Hindi naman po ganito eh.
Bago lang.
Hindi po na masyado matagal. Hindi naman ganito ito eh. Bigla na lang.
Wala kayong nakaaway.
Ay, wala po.
Wala.
Wala po.
Patingin nga po pala ng kamay niyo.
Wala po ako nakakaaway.
Hanggang saan po ang sakit? Pag yan ko po ito, kung saan po umaabot. Pag yan kung walang karamdaman, hanggang dito lang po. Pero pag may naramdaman kayo, oh, hanggang saan po ito? Ano po, kuryente? Hanggang saan po sakit?
Sakit.
Hanggang saan po?
Hindi ko,
Pumapasok po, pumapanik? Hanggang saan po? Hanggang saan po? Hanggang saan po?
wala po na, parang dito lang sa kamay. Wala po.
Kaya po nyo? Kaya po nyo? Kaya po nyo? Marami mangkukulam sa lugar ninyo ah. Marami mangkukulam sa lugar ninyo.
Marami.
Mga pinagawa po ako, hindi ko alam pinagawa ko sila. Pero kung alam ko pinagawa yun.
Hanggang saan po? Ha? Hanggang saan po? Hanggang dyan na po? Ha? Sino ka? Pwede kang ano? Ha?
Hey!
Ah!
Hmm!
Jesus meus Deus. Jesus meus Deus.
Ah, meron nga.
Ama Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Ano?
Wala na iba.
Lakas ano?
Ang Papa Diyos ay narito sa harapan mo ngayon.
Kinikilabutan ako.
Hmm.
Ano ginawa mo sa kanya? Anong ginawa mo sa kanya?
Tangina mo!
Ha?
Hmm.
Ano sasabi mo?
Tangina mo!
Huwag mo akong mumurahin.
Hmm.
Ama ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ama ang Diyos ang makapangyarihan. Kunin mo yung krus.
Hmm.
Ano? Tangina mo. Bakit mo ako ginaganito? Hindi tayo inaano, ha?
Inano ka niya?
Hmm.
Inano ka niya?
Hmm.
Inano ka niya?
Binulag ko yan.
Bakit mo binulag?
Malandi yan.
Ay, inano ka niya?
Naiinggit ako dyan.
Huwag kang mainggit.
Maganda yan eh.
Ah, ganon.
Pero ang pangit naman.
Oh, taga saan ka?
Hmm. Doon, kapitbahay ko lang.
Ano pangalan mo?
Celia.
Celia, pakiusap ko sa'yo.
Mm.
Pagalingin mo siya.
Mm.
Tanggalin mo na. Ngayon din. Tanggalin mo ngayon din. Ay, yung kamay mo. Ihaplos mo.
Mm.
Sige na.
Mm.
Alam kong mabait ka.
Mm.
Alam kong hindi ka salbahe.
Mm.
Alam kong maawain ka. At alam kong matulungin ka.
Mm. Mm.
Kaya tulungan mo siya.
Mm.
Sige na. Sige na, ihaplos mo yung kamay mo.
Mm. Mm.
Ihaplos mo na. Sige na. Sige na.
Mm.
Ay, ang bait. Yan ang gusto ko.
Mm.
Yan ang gusto ko sa mga ginagamot ko.
Mm.
Nakikinig at natatakot sa Panginoon Diyos.
Mm. Mm. Mm.
Yan.
Mm. Mm. Mm.
Ano ginawa mo sa kanya?
Mm.
Ginanyan mo siya. Ano nilagay mo sa likod niya?
Mm. Mm. Binigyan ko ng ang mata niya.
Nang? Oh, tapos?
Mm. Dugo.
Dugo?
Para mabulag siya.
Huwag.
Mm.
Ano ba kinainggit mo sa kanya, Celia?
Maganda yan. Kala mo maganda yan.
Tapos? Oh.
Inggit na inggit nga ako dyan eh. Pag nakaayos yan, inggit na inggit ako dyan sa putang inang malanding babaeng putang inang iyang malandi.
Bakit ka ba galit sa kanya at andun hanggang ngayon ganyan ka?
Ah. Mm.
Eh?
Maganda yan. Nagagandahan ako sa kanya. Pero ang pangit naman yan eh.
Oo.
Puro peklat nga ang binti niyang malanding yan eh.
Oo.
Mm.
Ano kinainggit mo?
Mm. Basta, hindi ko alam ba't ako naiinggit sa kanya.
Huwag.
Hindi ko alam.
Ilang taon ka ng ganito?
Mm.
Marami ka na ba napatay, Celia?
Mm, wala pa.
Huwag.
Wala naman. Yan lang ang pinaparusahan ko dahil masyado akong naiinggit sa kanya.
Buti naman. Tanggalin mo na yung nasa mata niya.
Mm.
Sige na.
Mm.
Ayan. At hihingi rin kita ng tawad kay Papa Jesus.
Mm. Mm.
Para hindi ka niya ano, pagalitan.
Mm. Mm. Mm.
Alam kong darating ka rito eh.
Mm.
Papalit.
Tangina mo, hindi man kita inaano. Ba't ba ako ginaganito, ha? Hindi naman kita inaano, ah.
Hmm. Hmm.
Mm. Mm. Ginalaw ba kita? Hindi siya lang naman ang ginalaw ko.
Hmm.
Bakit ba pinapakialaman mo ako?
Hmm.
Putang ina mo ka. Mm.
Tanggalin mo yan sa mata niya. Tanggalin mo yan sa mata niya.
Mm. Tangina mo ka.
Ah, huwag mo na siyang awayin.
Mm. Mm.
Huwag ka nang magmura.
Mm. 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 Mm.
Pati nasa likod niya.
Mm.
Ah, di ang bait pala ni Celia, mapupuri kita.
Mm. Mm.
Huwag kang gagaya sa ibang mangkukulam na salbahe.
Mm.
Hmm.
Mm. Mm.
Ayan. O, dalawang kamay, pati sa ulo, yung mga nangangati na yan.
Mm. Mm.
Tanggalin mo yan.
Mm.
O, di ba?
Hmm. Tangina mo, Purita. Mas lalo pa kitang pahihirapan, putang ina mo.
Huwag na.
Ina mo. Pahihirapan lalo kita. Tangina mo.
Ano ba galit mo kasi sa kanya? Sabihin mo nga, sabihin ko sa kanya.
Gusto ko mawala na siya eh. Naiinggit ako dyan eh.
Huwag.
Naiinggit ako dyan. May pera yan.
O di manghingi tayo sa kanya para bigyan ka.
Hindi yan, hindi yan nangungutang.
O.
Tahimik lang yan sa bahay nila.
O.
Palasad, palasimba nga yan, paladasalin nga yan eh. Hindi ko alam ba't ako inggit na inggit yan. Hindi nangungutang yan. Kala mo?
Eh, ikaw nangungutang ka.
Ako hindi rin ako nagpapautang. Marami akong pautang eh.
O.
Ako nagpapautang ako ng five six pero bakit ako, bakit ako naiinggit dyan?
Ayun, dapat yun ang kinukula, kinukulam mo. Yun ang dapat.
Hindi ko alam kung anong meron ang babaeng yan na dapat kong ikainggit. Puking inang malanding babaeng, putang inang babae ito.
Oo, huwag ka nagmumura. Ayan, mahal na ama.
Hmm.
Masama yun.
Hmm. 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 Binulag ko talaga yung mata niya eh.
Huwag, tanggalin mo.
Hmm.
Tanggalin mo yung, tanggalin mo yung,
Binulag ko talaga. Magpa-doktor siya para maubos ang pera niya.
huwag.
Para magkapera siya.
Huwag ganun, huwag. Huwag ganun. Tanggalin mo yung nasa loob ng mata niya.
Hmm.
Tanggalin mo. Paki, para makakita siya. Kawawa naman eh.
Hmm. Binulag ko talaga yan.
Mm.
Binulag ko talaga yan. Nilagyan ko talaga ng dugo yung mata niya.
Tsaka, buhangin.
Hmm. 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 Dugo lang ang nilagay ko. At saka itong kanyang ano, sa kanyang balikat, nilagyan ko ng butlig-butlig yan para magkasakit.
Yung sa likod niya. Oo.
Para mamatay na yan. Gusto ko nga mawala na yan dito sa lugar namin eh. Hindi ko alam, wala namang ginagawa sa akin yan. Pero inggit na inggit ako dyan sa putang inang babae na yan. Pag nakikita ko yan, naiinggit ako, hindi ko alam. Ay, Diyos ko, Panginoon. Ah, Mm.
O, tama, tumatawag ka sa Diyos. Kailangan di ka nagmumura.
ah, ah, hmm, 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 hmm.
O, tsaka hindi ka nananakit. Mm. Mm. Yung sa ano.
Pati yung tuhod ko.
O, sige, tanggalin mo sa tuhod.
Ah, pati yung tuhod ko, binala ko. Ano naman yung tuhod ko. Lahat na ng sakit nilagay niya sa akin.
Sige. Sige. Yan, tanggalin.
Ah, ah, ah.
Lahat.
Lahat ng sakit nilagay ko sa kanya.
Mm.
Ah, para ma para maghirap siya. Gusto ko naghihirap siya eh.
Huwag na.
Ah, gusto ko naghihirap siya.
Ngayon, nagkakilala tayo, nagkausap tayo.
Ah, hmm.
Alang-alang kay Mahal na Santo Niño.
Gusto ko naghihirap.
Ipagkaloob mo sa kanya na gumaling siya.
Gusto ko naghihirap siya.
Huwag.
Tuwang-tuwa ako pag nakikita ko naghihirap. Ngayon, naku, ang pangit-pangitan yan. Ang pangitan yan ngayon.
Mm-mm. Totoo naman.
Ang pangit na.
Kaya ang pangit niya.
Ang pangit na. Ang
Pumayat siya.
Oo, pumayat.
pangit na niya. Ang pangit na.
Pinapangit nga, hindi ganyan siya eh.
Ang pangit na niya.
Hindi ganyan yun.
Ganda yan, nag, ano yan, nag-postura yan
Misteryosa yan eh.
Pangit na niya.
eh. Ngayon, pumangit ngayon, biglang bumagsak yung
Pangit na.
Eh bakit naman siya ginanon?
katawan.
Naiinggit nga ako. Hindi ko nga alam kung anong meron sa kanya.
Umuutang.
Dapat gayahin mo na lang ang inggit mo.
Ay kahit gayahin ko siya, hindi ko siya magaya.
Hindi, kaya mo yan.
Palagi na lang naka-makeup, lagi na lang nakaayos.
O di mag-makeup ka. Gusto mo, bigyan pa kitang
Oo.
Hmm.
makeup.
Kaya nga
Mm.
Hmm.
naka-makeup siya, naiinggit pala.
Hmm.
Hmm.
Eh di, ikaw, mag-makeup ka rin. Dumaan ka sa harapan niya, tapos punuin mo ng makeup yung mukha mo.
Ah, ngayon natutuwa na ako sa kanya. Ang pangit-pangit niya na, pag lumalakad yan, saka ang binti.
Mm.
Ang pangit na.
Mm.
Napakapangit niya. <laughs> Ah!
Huwag naman. Huwag ganun. Kasi ang mahal na ninyo, malakapangyarihan sa lahat.
Ah!
Humingi kang tawad kay mahal na ninyo.
Ah, ah, hindi.
Bakit? Ba't hindi ka hingi?
Hindi!
Ayaw mo humingi ng tawad sa kanya?
Hindi!
Ayan, mahal na ninyo, nakatingin, oh.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Pero may sakit na yun, eh, ma yung ano, si
Ayoko! Ayoko!
Sino?
Celia.
Celia.
Kumulang sa kanya, may sakit na.
Ayoko.
May sakit din pala ikaw, Celia, eh. Ah.
Hmm, may sakit.
Ayoko. Ayoko humingi ng tawad.
Malapit na siya.
Kukunin ko siya. Gusto ko siyang mamatay.
Malapit na siya mamatay nung isang araw.
Gusto ko siyang mamatay.
Doon?
Tumaas ang dugo.
Gusto ko siyang mamatay.
High blood.
Paano yung pag namatay yan? Di nasa, nasa iyo yan.
Ah. Ah. Ano? Hindi ko alam sa kanya.
Eh pag namatay, di atuwan-tuwa ka.
Mm. Tuwan-tuwa ako. Wala na siya eh. Wala na akong kainggitan. Mm. Mm.
Ano ba yan? Ba't, bakit ganyan naman kukulam?
Mm.
Ba, dapat pag nainggit, dapat ano?
Mm.
Dapat pag nainggit, gagaya.
Lalo na pag nakaayos yan.
Eight, ano na, eighty-six na.
Lalo na pag nakaayos yan.
Mm.
Nagsisimba yan pag nakikita ko.
Mm.
Gandang-ganda ako sa kanya. Pero ngayon, <laughs> napakapangit niya niyan. Sobra na.
Kaya pala pumangit.
Ha?
Kasi pangit siya.
Ah, ah, ang pangit niya.
Sige na, tanggalin mo na lang yung mga nalagay mo sa katawan niya, pati sa mata niya, para ma gumaling yung tao.
Hmm. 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 Hmm.
Lahat tanggalin mo na lang.
Hmm. Tangina mo. Hindi naman kita inaano dyan. Pati ako pinapahirapan mo. Inaano ba kita? Hindi naman kita kilala. Hindi naman kita kilala. Bakit ba ginaganyan mo ako? Tangina mo, gusto mo ikaw ang kulamin ko? Tangina mo. Hmm. Hmm. Hindi naman ako mangkukulam eh.
Oh.
Pero, yung pinagpagawan ko, binabayaran ko yun.
Oh. Oh. Eh, ba't na maaksya ka pa ng pera?
Hmm. Hmm. Binabayaran ko yun.
Hmm.
Binabayaran ko. Kaya pag may gusto akong kulamin, nagbabayad ako. Pukoy ng iyan. Hmm. Hmm. Binabayaran ko. Nagbabayad ako. Marami akong pera, marami akong pautang.
Eh, ba't hindi mo singilin yung pautang mo?
Hmm. Wala na nga. Ang dami ko nang na, hindi nasisingil ngayon.
Ayun ang dapat kinukulam mo, yung hindi nagbabayad sa'yo.
Hmm. Hmm.
Oo.
Hmm.
Hmm. Kaya nga, ano, oh, daming di
Ganon.
Hmm.
nagbabayad sa kanya.
Naku, kawawa rin naman pala siya eh.
Maraming paupahan yun eh.
Oo, pero may paupahan ka pala, mayaman ka pala.
Tapos nai
Hmm.
tapos naiinggit pa siya dito.
Hmm. Hindi ko alam ba't niya ako naiinggit ng Lord. Hindi ko alam, Panginoon. Ikaw na po ang bahala, Lord. Ikaw po ang bahala. Alam niyo po, manggaga, ano po ako, palasimba po ako, paladasalin po ako, pero ba't ako ginaganito? Hmm.
Eh, kasi naiinggit daw sa'yo si Celia.
Anong dapat ikainggit sa akin?
Ang ganda-ganda mo raw.
Hindi, hindi naman ako mayaman, hindi naman matangos ang ilong ko. Hindi naman ako maganda. Hmm. Talagang ano siguro, talagang demonyo yun. Hmm. Hmm.
Umalis na siya.
Hmm.
Sige, tingnan.
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko ah. Hmm, Purita. Purita. Hmm. Magbabayad palalo ako. Hmm. Tangina mo. Ang ginawa mo sa akin na yan, ha?
Grabe.
Lalo akong magbabayad. Lalo kitang pahihirapan.
May pambayad yun, kaya maraming pera.
Marami akong pera, kaya kitang, kaya kitang perwisyuhin. Lalo kitang ibabayad. Hmm. Hmm.
Magkatabi lang yung bahay niyo.
Hmm.
Sinabi.
Magkatabi.
Ah, magkatabi na kayo ng bahay?
Hmm. Hmm.
Katabi.
Hmm.
Paano yan?
Hmm.
Kaya nga eh.
Hmm.
Okay na?
Yung mata ko talaga may ano.
May harang?
Hmm. Hmm.
Di pa inalis.
May harang. May harang. Hmm. May harang. Hindi ko makita. Ang makita.
Di pa inalis.
Mas higit ang ginawa niya sa iyo, ang mangyayari sa kanya. Ah, makakarma siya. Pamilya niya. Makakarma ang pamilya niya. Ah, makakarma. Ah, huwag kang mag-alala. Pagagalingin kita. Pagagalingin kita. Papagalingin kita. Yung mata mo na may dugo na rin. Aalisin ko yun. Maghintay ka lang ng ilang araw. Magaling ka na. Pagagalingin kita. Maniwala ka sa akin. Maniwala ka. Pagagalingin kita. Pagagalingin kita. Ah, Jesus sa salamat. Mahal na po Santo Niño. Salamat po. Pinupuri at pinasasalamatan Panginoon. Ikaw na po ang bahala. Wala po akong magagawa ano pa man sa buhay ko. Kayo po ang makapangyarihan sa akin. Huwag mo akong papabayaan. Balutin mo ko ng iyong banal na dugo. Pagalingin mo po ako. Mahal na po Jesus. Santo Niño, tulungan mo po. Pinapaubaya ko na po sa inyo ang buhay ko. Salamat. Salamat. Marami pong salamat. Walang katapusang pasasalamat. Salamat po, salamat po. Salamat po, salamat. Salamat po, salamat. Salamat po, salamat. Salamat po. Marami pong salamat. Marami pong salamat. <coughs> Salamat po, salamat. Ah. Ah. Ah.
Mm. Mm. Mahal na po Santo Niño, salamat. Hindi niyo po akong gabayan ng iyong banal na Espiritu Santo po. Hindi po akong pababayaan kayo. Hindi po ako, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming samot dalangin. Salamat po. Salamat.
Inom po kayong tubig.
Mm. Mm.
Nakausap niya mahal na ninyo, Papa Jesus.
Pagagaling niyo daw po ako. Mm.
Totoo yan.
Bilang daw po ako ng ano, mga ilang araw. Galing na daw po ako.
Three days daw po.
Galing na daw po ako. Salamat po. Mm. Mm.
Talaga nang gagawin to. Magaling to.
Mm.
Hmm, napaka, napakahusay to.
Ibang klaseng Santo Niño yan, ano?
Binababa ko.